Hello mga boss, magandang araw. Ngayon ipapakita ko lang sa inyo itong nabili kong Rouser na NS 125 FI na yan mga boss. Pero halos katulad lang ng Rouser 135 mga boss. Ang pinagkaiba lang dito ay FI na siya. Ngayon mga boss, meron lang ako papakita sa inyo. Pag nakabili kayo ng second hand na Rouser mga boss, mas maganda. Check nyo itong butas dito sa tangke. Yan, buksan natin. Yan. Pag nabili nyo ito Rouser na second hand mga boss, mas maganda kung i-check nyo yung butas doon. May butas yan mga boss, para labasan ng tubig. Kasi mga boss, pag hindi nyo na-check yon tapos umulan, papasukan ng ano yan, papasukan ng tubig, magkakatubig yung gasolina nyo. Kaya maganda mga boss, i-check nyo. Ang pag-check niyan mga boss, kuha lang kayo ng tubig sa bottle o kaya lagay nyo sa plastic. Tulad ng ginawa ko mga boss, nilagay ko siya sa plastic. Yan. Nilagay ko siya sa plastic ngayon. Lalagyan natin ng tubig doon. Dapat tumulo sa baba yung tubig na ilalagay natin dito. Yan, hindi ganong kita mga boss, pero yan, nakaano siya sa butas. Titignan natin kung tutulo doon sa baba. Yan, medyo marami na yan. Dapat mga boss tumulo yan. Yan mga boss, tumutulo siya dito sa baba. Kaya ibig sabihin mga boss, hindi barado yung drain dito sa may fuel tank. Ngayon mga boss, kung barado naman, kuha kayo ng to tansi. Yan, tansi. Yung medyo malambot lang. Kasi alambre minsan mga boss, hindi kaya. Pag may barado mga boss yan, sundutin nyo lang dito. Yan. Kasi ito plastic lang to mga boss yan. Pag barado. Kaya, yan mga boss, dahil dito hindi naman barado. Pero may nakatago na akong ganito para in case na magbarado yung drain. Maano natin, matanggal natin. Pero yun mga boss, sana meron kayo natutunan dito sa video na to. God bless sa inyo mga boss.